Ang power couple na sina Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli ay nagmarka ng 12 taon na magkasama at ipinagdiriwang ng mga tagahanga ang kanilang pangmatagalang pag-ibigan. Mula noong 2013, mas lumakas ang kanilang relasyon sa mga ups and downs. Ano ang kanilang sikreto? Paggalang sa isa't isa, pagbabahagi ng mga pinahahalagahan, at hindi natitinag na suporta para sa mga karera ng isa't isa. Mula sa mga konsyerto at red carpet hanggang sa mga pribadong sandali, patuloy na nagbibigay inspirasyon sina Sarah at Matteo sa kanilang pagiging tunay. Kaya ano sa palagay mo ang nakatulong sa kanila na manatiling matatag? Narito ang ilang mahahalagang bagay: sinusuportahan nila ang mga karera ng isa't isa, kahit na mahirap ang mga kahilingan. Pinananatili nila ang kababaang loob sa kabila ng kanilang malaking tagumpay sa entertainment. Nagbabahagi sila ng mga pinahahalagahan, pananampalataya, pamilya, at simpleng pagsasaya sa pang-araw-araw na buhay na magkasama. Ano ang paborito mong alaala ng mag-asawang ito? Ipaalam sa amin sa mga komento, at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa higit pang mga kwento ng pag-ibig ng celeb.